Hello everyone! Welcome to our new vlog. So ngayon, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng ginataang bilo-bilo. So samahan niyo ako, let's go! So first, ito ay aking pinakuluan ang ating gata. Ayan, antayin lamang natin maluto ang ating gata. Yan ay ating hahayaan hanggang sa ito ay kumulo at saka maluto talaga ang ating gata kasi ito ang magpapasarap sa ating ginataang bilo-bilo. So, hayaan muna natin siyang kumulo. So, ayan. Ito ay kumukulo na. Tingnan natin kung luto na ba talaga ang ating gata. Tsaka natin idadagdag o ilalagay ang mga sahog na ating gagamitin. So, dahil nga luto ng ating gata, ay atin na ilalagay ang mga binilog-bilog nating
Pinukbok o ginawgaw. Ayan. Marami ang ating binilog-bilog na ganyan. So, yan pala ay malagkit. Yung parang pininong malagkit. Ayan. Dinamihan ko na kasi mas masarap pag marami. Ito magsisilbing pampalapot ng ating ginataang bilo-bilo. Kasi mga bilog-bilog yan eh. Yan ang magpapasarap. So, hayaan na nating maluto yan. Tsaka natin idagdag yung iba pang mga sahog.
So, hahayaan lamang natin ito hanggang sa ito ay kumulo at maluto. So, ayan. Kumulo na nga ang ating nilagay na mga bilog-bilog. Ayan, tamang halo-halo lang para hindi dumikit sa ilalim. Pero hindi naman yan didikit kasi yung ating coconut milk o yung gata ay meron na rin tinatawag natin na mantika. Meron na siyang oil kaya hindi yan nadikit. So, dahil kulo na nga ang ating mixture or ang ating nilagay kaninang mga binilog-bilog, ilalagay na din natin itong saging. Ayan. So, ang saging is isa din sa mga nagpapasarap o isa din sa nagpapasarap ng ating ginataang bilo-bilo. Pagpasensyahan niyo na kung kulang ang aming ingredients kasi kami-kami lang din yung kakain at pangmerienda lang namin yan. So, antayin lamang natin itong kumulo hanggang sa maluto ang saging tsaka yung binilog-bilog natin. Saka natin ilalagay ang ating sago. Ayan. Mas masarap yan pag merong sago. Mas marap, mas masarap sana yan pag merong mga kamote, kaso wala na kaming nabilhan kasi nga hapon na nung bumili kami ng ganyan. Kasi niluto namin ito gabi o kaya umaga, mga around twelve ng umaga, para kinabukasan ay may outing kaming pamilya kasi nga Easter Sunday kinabukasan. Kaya nagluto kami ng ganyan. Niluto ko na agad siya um, before para pagkagising sa umaga is magre-ready na lang kami papuntang beach.
Mga paryas
So, ayan, nilagay na namin ang sago. Tsaka ko nilagay itong aming asukal, ang muscovado. Ito ang magsisilbing pampatamis. So, lalong sumarap ang ating ginataang bilo-bilo.
Di kinayamat lo kay hubog ka mo.
So, ayan. Pero mas masarap sana yan pag may kamote o di kaya ubi. Pero hayaan na natin, babawi tayo sa sunod pagka nakaluwag-luwag. Pero masarap naman yan kasi kami-kami lang din ang kakain. At saka matagal-tagal na rin kasing hindi kami nakapagluto ng ganyan.
Ay, butang na ko.
Kaya eto, pag pasensyahan nyo lamang kahit ito ay ingredients.
Pagkita.
Ang importante is magkakasama kaming mga pamilya.
Now.
Magkakasama kami kasi minsan lang naman kami makagala o kaya makaligo. So, ayan, tamang halo-halo lang para matunaw yung nilagay kong asukal. So, ayan. Pero luto na rin yan. Tam, hinalo-halo ko lang, tsaka mamaya tikman ko yan kapag sakto na ba yung tamis o di kaya okay na ba.
Ah.
Pero dagdagan ko pa yan mamaya kasi para sa akin hindi pa rin masyadong ano.
Kami galit ko
Mas masarap talaga yung ating ginataang bilo-bilo lalo na pag ito ay malapot. Kesa naman sa matubig. Pangit kasi ng matubig. Mas masarap talaga pag medyo malapot. So hayaan na natin yung mag-combine hanggang sa lumapot lahat ng mga ingredients dyan para mas lalong sumarap.
Kapoy ka rin
So, panoorin nyo lang hanggang sa ito ay maluto. Pinahinaan ko dyan yung apoy para hindi siya masyadong maubos o kaya hayaan ko lang yung yan sa apoy hanggang sa ito ay lumapot. Para hindi na rin gastos sa gasol. So, tamang halo-halo lang hanggang sa mag-melt ang ating mga ingredients.
Ay. Patugan. Si Tito Boyet, nano kaya man?
Kanon ba?
Ah, ah, mako.
Doon na mo yung panahon mo. Hindi ka na ba na?
Ako pa ako be, nagutom man ako ang daan.
Ikaw na ba na?
Katong kaya ko kakaon yung ikimo na kamo.
Ah, ikaw di ba naluto para mabalaan mo man kung ano kapoy?
Ang bala ko na na, lawit ko kami sa madulong ah.
Talawit man gyud, di ba be?
Hmm, gawa ko. Hmm.
Tingala ko mamagwa ka sa ubi ako doon be.
Nga, ang ang balok gani si ko tika lasod, si kani alay sa liputos lang sa liputos.
Ah. Si ano tala pa away away gyud tala tara.
Hmm. Tika mo kasugid nga lawit mo, ikaw man. Hmm.
Ako pa ako pisuran be.
Ay,
Kasugid pala takon nga muna.
Tama daw kung mangubos. Oh, wala ka na luoy kay taroing kasali ka pangugas sa pinggan halin pa kagina.
Subong malaran, tanda na to si Lula maga.
Hmm. Check ko na na, check ko na na, wala na yo, sabi lo.
Ay,
Yo, di wala na ako.
Wala di mo na gumagas, nanay na lang to.
Oh, oh, te.
Mayad man pay no.
Hmm.
Lubos-lubusan yung daan na makahugas.
Hmm. So, namo gani salamat ka mga ko te. Eh pagpulit ko, na ako mo te. Away na ako hugas.
Aris Marcel. Ano?
Hmm.
Tuyo ka na ta? Ari to, kasi nga bilang na kung tamis kung lasay.
Kaya na ko kape.
Para buwas magaling taway na turugasan.
Duhay lasa na ito.
Udah na.
Wow, kamagat told you, kulang sa gata.
Natapos naman ni Lo, ah, tapos pa taway ka naman sina. Iting imo na to, na kay magluto ka.
Hmm, tawhay, may klase pa kuya.
Oo, pati may klase pa. Hindi ka mag-eskwela para taway ka oh.
Hmm.
Ako sa una kay eskwela ko, bala maestra sa akon. Hindi ka na ni magsulod para nga taway ka sa inyo. Di, di taway tao sa balay ron na hindi ako magsulod. Kasi ko na sa maestra ko salamat.
Taway sa eskwelahan.
Oo, di nga pala pa di nga pala ko maestra ko sige, sige salamat ma'am kay magasto sa pamasahe mo. <laughs>
Mukhang?
Okay naman siya, pero
Mukhang. Oh. Kaluoy, man sana ka ano, kay Bingkong. Dali, ray dala na balang ka para pakaon mo. Ha? Ano kaluoy man mo? Uh-huh. Ikit na lang dala eh. Yun? Ikaw na lang? Ito dala sinila.
Ano na mo?
oo eh. Sabi mo, uh, duro gata mo ah. <laughs> I told you, dapat walo ka gata para duro.
So, nadagdagan ko na pala dyan ng asukal na muscovado ang ating ginataang bilo-bilo.
Tira.
So, makikita nyo ito ay malagkit na. Ayan. Malagkit na. Kung makikita nyo, malagkit na talaga yung ating ginataang bilo-bilo. Saka, naamoy nyo ba yung naamoy ko? Sobrang bango niyan. Sobrang sarap. Pagkat alam nyo, pag pagkaluto niyan, kumain na agad kami. Gusto namin tikman kasi matagal-tagal na rin pala kami nakakatikim ng mga ganyang pagkain. Kaya ayan, tinikman na namin agad-agad. So, luto na pala yan. Takpan ko na tsaka isi-serve. Thanks for watching!